Ina ni JJ, oh. May online class. Online class. Iniwan sa lababo.
Iniwan sa lababo siya.
Jay! Yung online class mo nasa lababo.
Ayaw nga!
Puro ka, puro ka chismis.
Ayaw nga!
Ayan, sinasabi ko sa'yo eh. Kaya ka bumabagsak eh. Iniwan sa lababo, ano yung maghuhugas yung teacher mo?
Sorry na.
Ulo ka.
Sorry, ma'am.
Pinabayaan niyo.
Gusto ng ano, ng online class para makaligtas sa ano, sa delikadong init ng panahon.
True.
Oh. Naligo yung ano, yung teacher sa lababo. Nakalimutan mo, nag-school school ka, ano ba yan?
Kalimutan ko lang na naaliw dito eh.
Naaliw saan? Sa chismis? Mm. <laughs> Oh.
Alam naman ni ma'am yun eh.
Oh. Shout out sa teacher nito, pakitandaan, Jay.
<laughs> Wag!
Jay. Ano?
Wag naman.
Ha? Sino teacher mo ngayon?
Si ma'am!
<laughs>
Si ma'am! Love ko yan eh.
Love mo?
Oo.
Ano pangalan mo doon, Jay?
Wag!
Ah, ano?
Sabi ko bang ano?
Alam mo ma'am yan.
Ala, ala na? Nag-aaral ka mabuti?
Oo.
Ah, shout out sa'yo, ma'am. Nasa lababo ka lang. <laughs> Gusto ko yata paghugasin ng plato. Tapos kumain, iniwan ka na lang sa lababo. Kumain yan. Tapos iniwan ka sa lababo. Sabi ko maghugas, iniwan ka sa lababo. O, tingnan mo, oh, nag-online class yan. Binababa yung cellphone.
Kinig ko.
Ikaw talaga pag-asa ng bayan.